Hi mga Katinders! S M X na si Mommy Tind's. Nandito ako sa taas. Ayan, Big Bad Wolf on sale. Free admission. So, papasok si Mommy Tind's. Ayan, gala time ni Mommy Tind's ngayon dito sa S M Lanang Premier. Ayan, dito na ako sa loob, Big Bad Wolf. Ayan o. Oh. Books as low as twenty pesos. So, pasok ko na si Mommy Tind's, mga Katinders. Ang daming tao. Ayan. Wow. Ang daming tao. Ayan na. Wow. Mga books. Hmm. So, dito ako sa crime thriller. Ayan yung mga presyuhan ng mga Katinders. twenty pesos. one seven yung pinakamahal. So, ito yung medyo nagustuhan ko. Ayan. My Other Husband and Girl in the Mirror. Ayan yung price niya each. So, nasa two hundred twenty lang. So, may nagustuhan ako dalawa. Ayan. Dito ako sa Big Bad Wolf. Ayan. May mga, hello mga Katinders, may ano sila, unbelievable deals. As low as sixty pesos. Ayan, may mga pangbata. Meron silang mga anime. Dito din bumili yung anak ko. So, yung aming books na nabili, dun sa anak ko ay hand carry lang. Kasi yung loot bags nila, <laughs> kailangan mo pang bilhin ng one sixty ba yun? So, sabi ko, bit-bitin na lang namin. Ayan. Yan yung mga presyuhan.
Ayan, may Harry Potter. May mga Disney. Ayan, ganda oh. Ayan, Mallory. Ayan yung presyuhan niya. So, ito yung nabili namin ng books. Ayan. <laughs> Okay? Good morning, good morning, good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. So, late ako nagising five kasi, di ba, gumora ako kagabi sa Big Bad Wolf doon sa S M Lanang Premier. Eh, medyo malayo ito dito sa amin. At last minute na rin kami pumunta doon, mga gabi na, mga six P M na. Kasi ten to ten, ten A M to ten P M yung kanilang schedule. So, until December twenty-three lang sila. Sa mga gustong pumunta ng mga taga Davao, ay open na po sila ngayon. At once in a blue moon. I think once a year lang sila or parang last year wala sila. Paminsan-minsan lang. Or once a year. Ayan, di ko na maalala. <laughs> So, share ko tong napamili ko kahapon. Nung last pala nila bisita sa Azuela Cove ay bumili ako nito. Yan, lobat si Mommy Tins. Bumili ako nito. So, ito naman, yung anak ko mahilig sa anime, ang binili ay itong mga anime. Ayan. Sila Anya at si Hatsune Miku. So, ito, two hundred, tatlo, buy two, get one free. So, parang mahulog siya na one hundred isa. Tapos, itong mga libro, ayan, ito yung sa akin, three forty. At ito namang dalawa ay sa anak ko. Ayan, o. So, nabayaran namin ay nasa nine sixty. Ayan, kikita ba? Parang, again, ayan, nine sixty. So, wala na kaming paper bag kasi mahal. <laughs> Mga katinders, nasa one eighty. So, kaya binitbit na lang namin to. So, sa mga gustong bumili, magdala kayo ng extra bag kung ayaw nyo <laughs> gumastos pa ng another paper bag na. Anyway, magagamit mo naman yun. So, next visit namin, baka Wednesday, magkaroon ako ng oras, eh, babalik kami doon. As in, ang daming magagandang mga libro at mura pa, mga katinders. Okay? So, busy-busyhan si Mommy Tins at kailangan ko tapusin tong aking pag-presyo. Uh, at breakfast din ako. Ayan, bread box at medyo social tayo ngayon. <laughs> Social. Medyo social tayo ngayon. May cheese whiz si Mommy Tins. At yan lang naman yung aking sharing mga katinders. At magkakape na ako para maaga akong magbubukas ngayon. Okay? So ngayon may ano daw eh, may bagyo. Uh, walang pasok na yung isa kong anak. So relax, relax tayo <laughs> pag may time. Okay, bye mga katinders. Thank you for watching.